Good morning! Welcome back my channel. For today's video na isi-share ko po sa inyo, syempre ito po yung lagi kong kinikwento, yung trabaho ko po as a housekeeping. At andito po ako nga guys sa promenade area, naglilinis po ng salamin. Ito po yun guys ay pinupunasan ko tuwing umaga. Pagdating ko po guys, pag-iin ko, dito na po ako dumidiretso. At kasama po ito guys sa daily routine ko po araw-araw. Unang vlog ko guys at pangalawang vlog ko na daily routine, ayun po guys, ayun mga nakaraan pa po. Ito po ay ang bagong assignment na binigay ng supervisor ko. At ito na po yung unang routine ko guys na binigay na bagong assignment ng supervisor ko. At magpupunas muna po ako ng salamin. Medyo mahaba-haba din po yan guys, pero syempre hindi naman po siya lahat tatapusin para bukas po may gagawin ulit po ako. Hindi naman po kasi siya kailangan guys mamadaliin. Pakunti-kunti lang po matatapos din po yan hanggang sa susunod na araw. At ayan na po, pupunasan lang natin. Ang maabot lang po natin dun sa kabila. At syempre yung dito sa harap, pupunasan natin simula sa taas hanggang po yun sa pinakababa. At yun po yung basa na ginagamit natin po ay kulay dilaw. So dalawang dilaw ang ginagamit natin para medyo mabilis-bilis din po yun kasi medyo mahaba-haba pa po yung ating pupunasan. At ayun po, tuloy lang tayo ng punas. Ayan po, tinupunas lang na punas yung railings. Yan po, konti lang sa maabot lang dun sa kabila ay baka po tayo ay malaglag po dyan. So, yun lang yung kaya lang abutin. Ayan po, inaabot na hanggang sa kayang maabot nyo dun sa kabila. So, medyo maalikabok, alibak, alikabok po talaga yan guys kasi yan po yung dun po sa harapan. Malapit po yan sa may mga punuan. Ayun guys, so tingin-tingin muna tayo dyan sa baba. Yan po, hanggang matapos yung pinupunasan. Silip-silip lang muna. So ito na po guys. Kaya yung vlog ko, pawala-wala ako dun sa video. Kasi po nilalapag ko lang pa yung camera ko dyan para makapag-video habang nagpupunas. At sipag-sipag lang po guys para maging matagumpay tayo sa ating trabaho. At nandito naman po tayo sa kabilang side. Ayan po, lipat na naman po tayo. So andyan na po ako. Ayan, pinupunasan na. Medyo malayo lang pag-video guys. At pinupunasan na po yung railings. So, ayan, paikot po yung railings niyan dyan na pinupunasan ko. At yan guys, so binabanlawan ko naman po yung basahan ko. Kaya po, kailangan natin kasi medyo maalikabok po talaga dyan sa harap. At lilipat naman po tayo dun guys sa may kabila. Ayan po, so may bitbit tayong tabo. So babanlawan na naman natin maigi yung basahan para po mapunasan na naman ulit natin yung doon banda din sa kabila guys. Pigaan lang po natin ng maigi para yung pagpunas natin di siya ganun uh, kabasa.
At ayun na po guys, nawawala na tayo dito. So doon na tayo banda sa unahan at di ko na rin po to inusog yung aking uh, camera. So andyan pa rin siya naka-steady at babalik naman din po tayo dyan maya-maya. So pag ganun lang, pabalik po yung aking pagpunas ng railings tsaka po ng salamin. At pagpasensya nyo na po ang aking voice over guys. So ayun, di man tayo ganun kagaling mag voice over. Pero syempre, uh, sa katagalan, masasanay na din tayo mag voice over po lagi. At patuloy pa rin tayo sa pagpupunas ng salamin guys. So ayan, punas lang. Napakahaba-haba man yan pero matatapos din yan. Araw-arawin lang siyang pupunas. At hindi pa po tayo naka-uniform guys. So hindi pa naman kasi bukas ang mall. Syempre ayan po yung buhok natin. Hindi pa naka-hairnet kasi close pa naman po. Pero bago magbukas po yung mall, naka-hairnet na po kami, naka-uniform na po. Kasi medyo mainit po kasi dyan, kaya po naka-type B kami. Pero yung type B naman namin guys, plain t-shirt white po yan. Steady pa rin po yung camera natin. Pupunta naman po tayo banda dun sa unahan. So maya-maya babalikan natin ulit dyan guys. So sobrang mahaba po talaga yung salamin dyan sa promenade. So ayun na guys, babalik na ulit tayo. Punas lang ng punas. Pasensya na kayo guys, medyo uh, ang voice over ko dito ay umaulan po kasi guys habang nagbo-voice over po ako dito sa amin. Rinig na rinig yung background ng ulan. So yan po, so medyo malakas na yung ulan dito guys sa amin. At syempre guys, ako lang naman po ang nag-i-edit ng vlog ko. Minsan na-i-edit ko gabing-gabi na. Ayun po, medyo habang nagbo-voice over umuulan. Kaya yung background natin medyo malakas ang ulan. At ang susunod naman po tayo natin gagawin guys ay yung pag-mop naman po tayo. So umpisa po tayo dun sa dulo. Pigaan lang natin ng maigi yung mop para uh, hindi siya ganun kabasa. So doon po kasi guys medyo maraming uh, mga tai-tai ng ibon, kaya po kailangan siyang mapin maigi. Mop lang natin. So papunta tayo palabas kasi simula tayo dun sa dulo guys. So ayan, palabas na tayo mag-mop. Mop lang tayo ng mop para matapos na yung pagmamap natin. So ayan po, uh, bilisan na natin guys, kaya kasi po yung oras. So may iba po tayong area, may iba, may ibang area pa po akong lilinisan. So tuloy-tuloy lang tayo guys sa pagmamap. Ayan, malapit tayo sa kanto. At syempre lilipat naman po tayo doon sa may kabila po guys. Ayun, patapos na po tayo kakamap hanggang dito sa may malapit sa timba. So tulak lang natin yan konti guys. Papunta tayo doon nito na naman po.
Palabas naman po tayo kasi guys, palabas po yung pag map. So, banlaw ulit po tayo guys. Pigang-piga naman po yan para hindi siya ganun ka. At malapit na po tayo matapos dito.
Basa po guys, diba walang gloves gloves, piga lang.
So, tulak na lang natin konti.
So then, umpisa na naman po tayo mag-mop.
Dito na naman tayo sa kabila mag mama po.
Araw-araw naman po siya namin binibisita, so minamap namin kaya hindi naman po siya ganun talaga kadumi. Kasi po yun, kasama na po yan siya sa daily routine namin araw-araw.
So ayun, walang katapusang mop. Napakahaba po kasi yan guys talaga ng hallway na dyan sa back of Western. So kailangan talagang uh, mapin kasi po, ayan, may hindi maiwasan guys, may mga tae ng ibon po dyan. So pugaran po talaga nila. Kaya ayun po guys, map lang natin hanggang matapos. So malapit na tayo.
Pagkatapos natin i-mop guys, so andito na naman po tayo. Magkuha tayo po ng uh, Scotch Brite. So kuskusin yung gilid po niyan guys sa may semento, patingin-tingin dun sa baba. Pero guys, hindi na wala naman po matuluan dun. So ayun po guys, kuskusin yung mga gilid niyan. So may sabon yan siya guys, Scotch Brite yung gamit ko. Naka-gloves naman po tayo. Ayun, kuskus, kuskusin ng kuskusin. So ayun, lipat na naman po tayo ng camera. So ayun guys, kinuskus po kasi yan guys, medyo maitim na siya. Ayan po, napaka ano talaga. Kasi maitim, bawas-bawasan konti. O, doon sa kabila, hindi na bit-bit yung camera. So kuskus, kuskusin pa rin yun. Yung parang yung gilid po nun. So ayun guys, kuskusin lang hanggang matanggal yung itim-itim po dyan sa gilid.
So Scotch Brite naman po yan, madali lang yan siyang matanggal. So naka-gloves naman po tayo, kaya sige, kuskusin na kuskusin.